So magmula tayo dito guys sa kanilang mga available na mga bike. Ito yung mga mayroon siyang bubong. So mayroon silang ganito, available yan dito. So at dito sa baba, ito yung mga yan, toy car, electric toy car na remote control. Yan, ito ay nagkakahalaga ng 5,500. Sa iba't ibang kulay po ito. So mayroong puti, may blue, may black na available. Oh. Yan, mga black. And then sa taas naman, ito yung mga 6,000 naman to. Yan, 6,000. So dito naman, ito yung may mga bubong din. Ito yung sa baba guys, sa mga bike na pwede nyong mabibili. So dito may mga pambabae ng mga bike dito available. Oh, yan. Napakadami din dito. Yan, ito mga ganyan oh, na bike. Oh, yan. Yan, available din. Yan. So may mga ano sila dito. Ito yung mga Land Rover na mga bike guys. Oh. Land Rover, may Hummer din sila dito. Yan, Hummer. Magandang araw sa inyo guys. Nandito ako ngayon sa may Divisoria Mall. At ipapakita ko sa inyo dito yung bilihan ng mga toy car, mga kids bike na available dito sa may Divisoria Mall. Sa may third floor lang to guys located yung bilihan ng mga ganitong bike na available dito. So guys, sa mga ngayon pa lang nakapag-subscribe o mag-subscribe pa lang, pakiclick lang yung notification button doon na subscribe para lagi kayo ma-notify sa ating mga latest video update guys. At shoutout din natin yung ating mga ano guys, mga followers natin sa abroad, mga talaga na masugid natin na followers from abroad, mga OFW natin guys, na talaga na mga sila yung mga bayani natin. At shoutout din sa mga kasama nating vloggers, Buraotan vloggers, shoutout po sa inyo. At sa kay Bike Tayo, kay The Curious, at sa kay Philip Librado guys. Shoutout po sa inyo guys. At sa mga gusto ko shoutout, comment lang po kayo para may shoutout ko po kayo sa aking mga next vlog na araw-araw natin ginagawa sa mga murang bilihin dito na nakikita natin sa kalsada o kaya sa mga mall. Tayo ngayon sa may Divisoria Mall, sa may third floor, at nakita natin itong bilihan ng mga toy car, mga bike na available dito. At papasadahan lang natin ito saglit guys. At papakita ko sa inyo yung mga available dito ng mga toy car na inyong mabibili dito sa may Divisoria. Yan guys, araw-araw yan, bukas sila dito. So gagawin nyo na lang is pipili lang kayo dyan ng inyong magugustuhan ng mga toy car available dito. Nag-range ng 4,800, may 5,000 at napakadami pang iba na inyong mabibili dito sa may Taas lang ng third floor ng Divisoria Mall. Yan o. Escalator lang guys. Sa gilid lang sila ng escalator. Makikita niyo na itong bilihan ng mga toy car dito at mga bike na available dito. So magmula tayo dito guys sa kanilang mga available na mga bike. Ito yung mga mayroon siyang bubong. So mayroon silang ganito, available yan dito. So at dito sa baba, ito yung mga yan, toy car, electric toy car na remote control. Yan, ito ay nagkakahalaga ng 5,500. Sa iba't ibang kulay po ito. So mayroong puti, may blue, may black na available oh. Yan, mga black. And then sa taas naman, ito yung mga 6,000 naman to. Yan, 6,000. So dito naman, ito yung may mga bubong din. Ito yung sa baba guys, sa mga bike na pwede nyong mabibili. So dito may mga pambabae ng mga bike dito available. Oh, yan. Napakadami din dito. Yan, ito mga ganyan oh, na bike oh, yan. Yan, available din yan. So may mga ano sila dito. Ito yung mga Land Rover na mga bike guys oh. Land Rover, may Hummer din sila dito. Yan, Hummer. Yan, ito yung mga bike nila dito na available. Sabi magkano? Magkano yung mga ganito?
6.5 yan, sir.
Yan, 6.5. Yung 6.5 yung mga ganitong bike guys oh. 6,500 yung mga ganyang bike. Yes. Ang magaganda to guys, oh, mayroon siyang pwede mag-change ng ano guys, oh, ng speed. Ayan oh. Ito yung ano niya oh, yan. Ata, alloy ito ah. Alloy dito kanilang Hummer guys, 6,500 lang yan dito. Ito naman guys oh, is 13,000. Yung ganitong klase ng toy car oh. So meron dito yung blue, 12,000 naman to yung ganito. Ito is 13,000. Anong tawag dito sir? Sa mga ganito?
Electric.
Electric toy car. So ito ay battery, ano lang siya, parang tinacharge lang sa battery. 6,500. So ito yung mga ganito, ang tawag dito sir? Sa mga ganyan ano?
Lahat po yan electric, sir.
Electric. Anong tawag dito sa mga ganyan? So ito guys, ang mga electric toy car na inyo mabibili dito. Ayan. Sa may third floor lang yun, no? Napakadami. Yan, no? So mayroon doon nag-range ng 5,500. Yan. So yung mamimili ka lang dyan ng mga magugustuhan nyo. Depende sa magustuhan nyo yung mga kids. Yan. Iba't ibang kulay yan. Yan, mayroon din ganitong design, no? Yan. Available din ganitong design nila dito. Yan, napakadami. Hanggang doon yun sa pinaka mataas. Gusto ng mga kotse na style, mayroon 5,500, oh. Mga electric po yan. Electric toy car. Yan, mayroon ditong pink. Available din dito yung kanilang pink, white. Ayan, oh, may green din na gusto niyo ng mga Hello Kitty, mayroon dito. Oh, ayan, oh. Ang gaganda, oh, yan. May blue. May Doraemon din na mga Kulay. Sa mga pang kids na mga toy car, electric toy car, ito ay mga 5,500. Yan. So mamimili ka lang dyan kung ano yung ma-avail nyo dito, kung ano yung mapipili dito. Yan. Hanggang doon, no? So ikot tayo doon sa kabila. So, ikutan natin yung kabila doon na side para makita nyo ulit kasi hindi natin nakita kanina eh. Ikutan natin, ah. Yan, oh. 5,500 yan, ganyan. 5,500. Tapos ito man 5,800 yung mga ganyan. 5,800 yan. Hanggang doon. So talaga namang sulit dito pag bumili kayo. Yan. So yung mga ganito. Anong tawag sa mga ganito, sir? Ah, truck to. Mga truck. Ayan, oh. Si JB, oh, naglalaro na ng mga <laughs> ng kanilang ano, toy car. Yung mga truck may pala ang tawag dito, guys. Oh. Yan. So ano magkano naman mga range nito? Yan. 3,000. Ayun, oh. Yung mga ganitong truck, 3,000 na lang daw yan. So iba't ibang design to, guys. Yan, oh. Yan dyan maraming nag-i-inquire dito. Ito mga truck din, oh. 9,000 na lang din to, oh. 9,000. Ito na sulit na pangregalo, guys. Sa mga gusto magregalo sa inyo mga kids. Ito. Panalong-panalo yung mga ganitong truck. Available. May mga ready, no? Red na available. Yan. Ito parang ano to, yung bumbero, pambumbero na electric toy car, guys. Oh. Available din dito. So nagre-range siya ng mga 5,500 pag inabil nyo to. Yan, 5,500. So yan mga electric charge yan. So pwede nyo i-charge. So battery operated siya. May remote control na rin yan. Kaya ito, naka-sale sa ngayon 5,500. Oh. Orange. Orange naman to. At dito sa taas, napakadami. So yan. Ito, mga Ferrari. Oh. May Ferrari rin dito na design. Oh, yan. Ferrari. So, nag-worth lang to yan ng mga 5,500 dito, guys. Oh. So, yung mga Ferrari, iba't ibang ano, oh. Iba't ibang design yan. Napakadami, guys. Iba't ibang kulay. Yan, ito 5,500 ito mga ganito. Green, green at yellow. Mayroon din yellow. Ito naman 4,000 yung ganyan. 4,000. No remote nga lang to. No remote control na toy car. Ito naman black, 5,200. Yan. So dito guys, may mga pink dito na mga Ferrari. Yan, napakadami. Yan, no? Hanggang dito, yan. 5,000, yung mga ganitong green na kulay. Mayroon ding red. Yan, available din ang mga red nila. Tapos nakasale din siya. Mayroon dito nakasale 5,200 na lang yan dito. Mayroon din 5,500. 5,500, yan. So guys, located lang sila dito. Malapit lang dito sila sa Yung mga nagtitinda rin ng mga bag yan. Tapos sa may mismong escalator lang sila. Gilid lang po ng escalator sila guys. Pagpapanhig niyo pataas, man ng right side. So right side lang din, makikita niyo na itong bilihan ng mga toy car na available sa may 3N09 saka 3N07. So ito yung mga makikita niyo natin dito, mabibili nyo na mga electric toy car. Ito may mga motorcycle na design. Yan oh. Yan, ito yung mga available dito. Yan, mga motorcycle na design din. Motorcycle na mga pang kids. Yan, available dito. Yan. Ito yung nag-range lang guys ng mga 4,800, then 4,500. Yan hanggang doon, meron din mga 4,800. Yan, maraming 4,800 dito. Mayroon din mga 5,000. Yan, 4,500 yan. Yan, 4,500 lang yan dyan, oh. Yan. So mamimili lang yan kayo dyan ng mga akma sa budget niyo. Yan, mga ganda mga design nila dito. Yan. Yan, oh. Diba? Sulit sa mga pangregalo sa mga kids. Mga kids na talagang malilikot at makukulit. Yan. Ang dami dito nag-i-inquire. Bumibili ng kanilang mga electric toy car na available dito sa may Divisoria, sa may 999 malls nyo lang guys mabibili. Yan. Ayan, ayan. Napakadami talaga. So guys, kung gusto niyo bumili dito, so punta lang kayo dito sa may Divisoria Mall, sa may third floor. At makikita niyo itong napakadaming mga toy car na available dito. Bilihan ng mga ganitong klase mga toy car na mabibili dito sa may Divisoria Mall. Yan, oh. Napakadami talaga dito ang namimili sa ngayon. Yan. Sulit na sulit guys, kasi ito talagang puntahan to pag bumibili mga ganitong klase mga laruan, mga toy car, electric toy car, available talaga dito. So ang gagawin nyo lang guys ay punta lang kayo sa Divisoria Mall. Yeah. So guys, hanggang dito na lang muna. At kung hindi pa kayo nakapag-subscribe sa ating YouTube channel, subscribe na lang po. At para lagi kayo ma-notify sa ating mga latest video upload ng mga ganitong bilihin, mga mura lang na ating nadadaanan dito sa Metro Manila. At yung ating mga update dito sa ngayon. Yan, hanggang dito na lang guys ang ating update ngayon sa bilihan ng mga ganitong toy car dito sa may Divisoria Mall, sa may 999 Mall.